May binanggit po si San Pablo sa mga taga-Filipos chapter 1 verse 21 na ganitong sinasabi, sapagkat para sa akin ang buhay ay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Masaya ang aming ina na siya'y lumisan at kita niyo naman po sa unang video, kahit na medyo may edad na siya ay patuloy ang kanyang laban sa buhay. At ganun din ay patuloy na pinagpapala ang kanyang mga maiiwan at naiwan. Maaaring mahirap tanggapin ang mga ganitong sitwasyon. Mahirap natin minsan yakapin ang mga bagay. Pinipilit kong hindi lumuha sa pagkakataon nito. Pero ang isang sakit ay malayo kami sa aming pamilya. Ang nagpagaan ng loob ko o maging ang kapatid ko na malayo sa aming huling pagkakataon sa aming ina ay malayo ang aming physical na katawan upang hindi ipadama kung hindi maging respeto doon sa labi ng aming ina. Pero dahil sa inyong taos puso na pakikiramay, pakikidalamhati ay naibsan ito at nadama namin ng inyong pagmamahal ay hindi nagbabago. Mas madami kong karanasan at kasama ang aming ina na ito, lalo ng panahon at bata pa lang mga ako na marami mga sakit ang inabot ko. Pero andyan sila lagi, si Tatang, si Inang. Pero ang malungkot dahil sa layo ng lugar at dahil na rin sa kahirapan ng buhay, Kaya naging ganito ang aking damdamin. Pero dahil sa social media ay nakita ko doon na kung papaanong parang magkalapit lamang ang ating mundo. Mahal kita, inang. Mahal ka po namin. At salamat sa pamilya, sa nag-alaga sa iyo, sa mga kamag-anak, mga manugang, apo, na hindi nagbabago ang pagtingin sa iyo. Plano pa naman sana kitang iuwi sa Nueva Ecija pag-exit ko rito. Pero hindi na nangyari yun. Proud kami sa iyo. Napaka-proud namin at kayo ang aming naging magulang ni Tatang Imo. Ang inyong mga aral at pagmamahal, ang inyong mga yakap ay hindi makakalimutan. Salamat sa inyo. At ganun din, patuloy kaming nagpapasalamat sa mga kapatid, mga kapatiran na nagparamdam ng inyong pagmamahal. Malayo man kayo, hindi man kayo nakarating sa burol ng aming ina. Mga kapatid, yung lampong mag-message kayo ay nakakaibsan po ito ng aming dalahin. Kaya sa pamamagitan ng aking upload na ito, nawa makarating sa inyong lahat ang aming taus-pusong pasasalamat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Amen.